Ako nag-iihaw, iihaw kita din eh. Sinamahan ko doon. Maya maya. Nalalagyan ulit ako ng buhangin. Aba, yung gagawin natin. <laughs> Aking binuhat ang gabi niya.
Sarap ah.
Ito lang ano eh. Yung tawag lang yung sa dampa.
Karabas. Kain po.
Para kang kumain sa ano, no?
Kain po mga ano.
Mga idol.
Kain mga idol!
Nakalimutan natin mag Aba, parang sige, sakal ng mga ito hindi nagaya.
Please follow us.
Ay. Oh, pino.
Baka sabihin maglalasing tayo eh. Baka sabihin tayo maglalasing. May hearing aid pala naman si Ricky. Hindi lang daw naman sa ginagawa ko. Sabi mo, daw ko rin ng dagat eh, ano? Parang sa ang bayaw mo. Na, yung siguro naugong, ano?
Ganyan talaga. Yan talaga yung inopera. Diba? Ganyan ang ano. Inopera. Itubig ng talaga kung yung baso.
Itlog, ayaw mo?
No? Yung baso. Yung tayong baso.
Baso.
Hindi ng kanila ate.
No, yun naman lang. Ito, pipino.
Hindi na nakakatigas ng buhok mo.
Kain pa.
Ha?
Wala, kuya, kain pa. Dami pa.
Ano? Ito. Ito. No, ano?
Kunwari hindi ko dalhin baso.
Ano hotdog? Wala pa nga.
Ano ba? Sarap.
Pinapak ko na yung ibang inihaw na isda kanina eh. Sabi ko, baka mapanis eh. May prito doon eh, no? Yung ulam na yan. Ito, bagoong.
Asan sila?
Mas marami pork chop. Paano mo?
Oh, yan. Maghugas ka ng kamay mo dyan mamaya, ha?
Pakataba-taba. Pakataba. Sabi na. Yung bawat tayo.
Malamig pa.
Ayaw mo na? Ha?
Hindi yung kamay, ilagay yung kamay mo. Ito. Yan, yan.
Pabili na. Bigyan si dito. Ah, si Rayla dito. Dito lang. Ganyan, ganyan lang karami, ha?
Walang basta.
Ito to, Coke. Laki mo. Wait lang ba?
Paikot daw yan, be. <laughs>
Paikot, paikot. Huling-huli ka.
Maganda kang tagay mo, be.
Ano ko? Huli ka.
Maganda kang tagay mo.
Be, paikot to. Hintay ka, no?
Hintay mo muna, ha?
Kanin pa. Babawas ko nga.
Eh, ikaw ang pinakabata. Eh, di ikaw huli.
Magbabawas daw si Luis ng kanin.
<laughs> Ikaw yung magbabawas ng kanin.
Hmm.
<laughs>
<laughs>
Hey, painom mo.
Bawas ko ba na?
Painom mo.
Ha? Tama na?
Yun pala, bawasan mo yung kanin.
Sabi ko, painom mo kaya inom na.
Ibang oil. Ah. <laughs> Natawa siya.
Ikaw yung magbabawas ng kanin.
Ito ba?
Kaya natin.
Akin na, akin na. Tapos ka nang kumagay.
Tahimik ako.
Ikaw, kami naman.
Tahimik ka.
Ito.
Baga din tayo nakapagbasta sa.
Hmm.
Okay.
Ay, bakit?
Ah, gusto mo ba?
Wala, wala.
Ayaw ko na lang. Ano
Sayang ang tutong.
Hindi.
Sayang ang tutong. <laughs> Hindi totoo eh, sayang ang tutong.
Kahit pala ng batang.
Sige nga.
Yung bagal naman tumagay ni Pepe eh.
Mga idol, sayang ang tutong.
Oh.
Ate ka na kay Luis mo kung di mo kaya boss mo. Si Luis kaya mo boss mo.
Ay, hindi.
Boss, boss mo yung kanin, sayang.
Yung sayang, ano yan?
Wait lang.
May pork chop pa nga oh.
Mabulag pa nga eh.
Blessing yan eh.
Sabi, wait lang.
Ayan, ito mo. Dumi ka na naman ng buhangin at maangal-angal ka na naman.
Palutay na.
May tayo dyan.
Hindi pa high tide dyan.
Wala na eh.
Para high tide dyan habang gumagabi mga idol. Habang humahapon. Nung nakaraan ba nagpunta kayo dito? Hindi.
Yun.
Magkaka. Ano? Pumunta tayo nagpunta pala. Makita tayo kayo sa bato.
Hapon na na. Alas 2.
Oo.
Paalas 4.
Ito.
Yeah. Gusto na.
Hanapin yung ano?
Ah, ngayon po siya po, kaya na.
Ano yung kamatis?
Okay.
Ano?
Ayun, namin na.
Kamatis na yung ulam ko. Hindi na.
Magkano kamatis daw?
Mahal.
80. 80 yung ilang
Tignan ko lang.
Hindi, 11. 11 isa eh.
Ano ba? Hindi.
Ah, itlog pala yun. Hindi, itlog pala yun.
Ah.
Ay, hindi. Itlog 22 yata isa.
Ano kamatis?
Hindi,
Mahal na. Sinakuan? Hindi ko na ang tindahan na kilala tayo, pero hindi ko lang matanda. Oh, dahil espasyo na, huwag nakakandaan eh.
Ano? Malapit ka na na, Maricena?
Lagpas pa, oh. Malapit sa kwan,
Tuklaw?
Tuklong.
sa Duklong. Yun nga.
Sabi yung tuklong.
Sa Duklong.
Hindi ko na alam kasi may tindahan na.
Pag nakikita si Mang Mac, si Jere, Mang Jere, natanong ka.
Hmm.
dami tindahan doon, no?
Sabi ng Jere,
Tabi-tabi.
Dikit-dikit, ano?
ito si, ano, si tayo.
Kada isang bahay.
Pati bahay na lang ng tindahan eh. Tinda.
Yung bahay na gaya doon pa ng bulok ay kina Mr. Yan, yung sinimulan na hindi ano, ano, ay sa bumagsak na.
Sa taas, ano? Yung tama.
Ginagawa na lang ni Nandos parang Jay, ginagawa tali ng manok.
Hmm.
Matakot nga yung yero doon.
<laughs> Ginagawa na.
Mahampas eh, no? Kala?
Mamaya, malaglag bigla. Pugot ang ulo mo doon.
Tapos si
Ilang hampas na lang yan.
ang ganda ko na dati. Pati ako yung kilala pa ni Juan, malabo ang mata ko eh. Pati Silvia.
No.
Hindi tayo ano, hindi mo ano.
Kami ni Juan dati.
Yun yung upuan. Bato.
Mamaya pala ako mag-inom.
Mamaya tibay-tibayan niya ang lakad ah.
Mamaya pala ako mag-inom. Mahirap pala yung dadaan natin. Batuan.
Maglalakad tayo doon. Papabalik.
Hindi. Ayos lang.
Na madulas.
Patag naman lang.
Dito lang ba ito eh?
Kailan mo ba ito?
Ah. Pinakbang ko nga dyan si Sinaklares na.
Mm.
Di ba naglakad na tayo dito?
Naligo kami dito eh.
Ay,
Kinakalares.
Tapos dito tayo umakyat.
tayo na.
Papunta dun sa ano.
Oh. Ay, isa ano.
Di ba?
Salamat mga idol.
Sa gubat.
Busog na.
Busog na.
Mamaya na.
Pag magaling.
Masarap mag-inom pag makulimlim na ganito. Pero <laughs> mainit. Ang sakit sa ulo.